Ayan, <laughs> unay! Makakawalan po namin bayawak. Ayan. Okay lang yan makita ng mga bata para alam nila na ang bayawak ay dapat eh, pakawalan. Kasi sa ngayon kasi, ang bayawak eh konti na lang po dito sa kabundukan sa kanila. Pero sa ibang lugar, alam natin marami yan. Pero ang bayawak kasi papaubos na talaga yan.
Tilap?
Kaya para maparami, kailangan dumami yan na. Para paglaki nyo, huwag nyo hulihin na.
Opo.
Oo. Ang laki, no? Lalaki, tol. Lalaki. Pakawalan natin yan. Malaking, malaking bagay din ang dumami ang bayawak. Kalaunan kayo din makikinabang yan. Pag dumami yan. Yung, nagsas yung nagsasabi naman na yung mga alaga nilang manok kakainin, hindi po, lalayo yan, magugubat yan. Pero yung mga sa ibang probinsya na malapit talaga sa mga ilog, may mga alaga manok, talagang kinakain ng bayawak yan. O, alis, alis, oh, papakawalan na natin. O, oh, ayan na. Oh, sige, tol. Sige, sige. Wow, may bilang pa.
Dalawa! Go!
Hindi, hindi. Mag-ano pa yan, magre-relax yan kasi yung paa niya. Ayun, oh, ayun na. Oh, uh, hindi, hayaan nyo lang siya, hayaan nyo. Kusang aalis yan. Hayaan nyo lang siya. Nagmamasid yan, nangawit yung paa niyan eh. Hmm. Ay, ngayon, medyo okay na, oh. Ayan, <laughs> unay! <laughs> Natawa ako kay Unay. Hinabol si, hinabol si Unay. Takbo siya paikot eh. <laughs>
Kinaba! Kinabahan dito! Kinabahan!
Kinabati siya eh. Ikaw, abuli ka ba naman ng bayawak eh. <laughs> Ayos. <laughs> Ano, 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 sinabi mo sa'yo?
Hinabol daw siya. <laughs>
Hinabol ka? <laughs> Mainam din kasi na makita ng mga batang katutubo yung mga ginagawa natin.
Lap trip si Onay. Hey.
Kasi kalalakihan nila yun eh, matututunan nila yun, di ba?
Tama. Pagdating nila pagka
Kumbaga kahit di mo na ituro, nakikita nila kung ano yung tama, yun ang gagawin nila. Kasi ang mga katutubo naman po, mababait yung mga yan. Sa kung ano kasi ang itinuro sa kanila, nakikinig sila. Kahit sa salita ng Diyos, kung ano ituro mo sa kanila, pinakikinggan nila. Hmm. Ganun po, ganun sila. <laughs> Natawa talaga ako kay Unay. Grabe, takbo ni Unay. <laughs> Bangwa, bangwa, ano yung niluluto?
pinapaalis kasi ayaw niya umalis.
Ah, Payless? Payless, ba't di pa ba kumakain?
Tinya, tinya. Galing ka sa school? Ah, pumasok ka sa school, sa school pati niya. Oo nga, ah, Payless.
Uy, payless nga.
Oo, nagluluto na sila ng Payless ngayon pagkagaling sa school, ah.
Oo, may merienda na, no?
Mga big time na si Papa mo, ah. <laughs> Payless na. Hindi, may dala akong ulam dyan, mamayang gabi ulam nila, no.
Oo. Ay, sakto yan sa tinapay.
Ano, ano masasabi nyo pagdating sa bayawak?
Eh!
Eh!